Nasa kamay na ni Metropolitan Manila Development Authority Chairman Romando Artes ang desisyon kung tatanggapin ang incentives mula kay dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson. Ito ang sinabi ng hepe ng MMDA Special Operations Group Strike Force na si Gabriel Go sa panayam ng DZRH.
So in that case po, I leave it to the higher management or the higher authority to decide on that matter po. Sa amin lang naman po, bilang the head of the Special Operations Group, ginagawa po namin ang aming trabaho, ginagampanan po namin ang aming responsibilidad.
Mm. Mm.
And the mere fact na na-acknowledge po yung ginagawa namin, ginagawa ng aming mga tauhan na patas ang panghuhuli at wala pong selective na nangyayari.
Oho.
Para kay Go, hindi na kailangang may monetary reward dahil ginagawa lamang nila ang kanilang trabaho. Matatandaang naglabas ng apology video si Chavit Singson kasunod ng pagkakahuli sa kanyang sasakyang dumaan sa EDSA busway sa Cubao matapos anyang mag-overtake. Sabi ni Singson, kakausapin niya si Chairman Artes para ipaabot ang incentive na 100,000 pesos sa mga tauhang humuli sa kanya. Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulyas. Sama-sama tayo, Pilipino.